Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 21 armas isinuko ng mga kandidato sa halalan sa Maguindanao Sur. Mahigit 9.4 milyong pesos halaga ng shabu nasamsam sa isang sospek sa Tacloban City. Isa patay, lima sugatan matapos holdupin ang sinasakyang jeep sa Quezon City, sospek bugbog sarado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa 21 mga armas ang isinuko ng mga lokal na kandidato para sa 2025 election sa Maguindanao del Sur sa ginanap na Political Candidates Forum kamakailan sa headquarters ng 90th Infantry Battalion sa Datu Saudi Ampatuan. Sa kabuoang bilang, 17 sa mga ito ay mataas na kalibre ng armas habang apat naman ang low-powered. Ang mga nasabing armas ay mula sa mga local candidates ng anim na bayan sa lalawigan ng kinabibilangan ng Ampatuan, Datu Abdullah, Sangki, Datu Saudi Ampatuan, Datu Unsay, Datu Hoffer at Sharif Abguak. Ayon sa pamunuan ng 601st Infantry Brigade ng Philippine Army, ang nasabing pagsuko ay upang ipakita ang kanilang suporta para sa payapa at ligtas na halalan alinsunod na rin sa Small Arms at Light Weapons Management Program at COMELEC Gun Ban. Huli sa buy-bust operation ang mahigit 7 milyong halaga ng shabu mula sa isang sospek sa Tacloban City. Ayon sa report ng Tacloban City Police, naganap ang operasyon pasado alas 10 kagabi sa Magsaysay Boulevard, Barangay 25 na ikinaaresto ng isang alias Budoy, isang 37 anyos na construction worker at resident ng Palumpon, Leyte. Nahuli sa sospek ang nasa 1.1 kilos ng shabu, bagamat inaalam pa ang eksaktong bigat at halaga nito ng Eastern Visayas Regional Forensic Unit ng PNP. Kumpiskado rin ang isang 9mm pistol, isang magazine na may lamang apat na live ammunition. Nahaharap ang sospek sa paglabag sa Dangerous Drugs Act at COMELEC gun ban. Nasawi ang isang babaeng pasahero habang sugatan ng limang iba pa matapos silang tumalon sa sinasakyang jeep na hinold up sa kahabaan ng Commonwealth Avenue, Quezon City kagabi. Ayon sa driver, bumabiyahe sila pa-Cubao mula Lagro nang may sumakay na lalaki sa bahagi ng Don Fabian. Maya-maya ay naglabas ito ng patalim at nagbanta ng hold up sa mga pasahero. Nanlaban ang isang babaeng pasahero nang pilit kinukuha ng hold-upper ang kanyang bag, habang ilan sa mga sakay kabilang ang kinakasama ng driver ang napatalon sa jeep dahil sa pagkataranta. Idineklarang dead on arrival ang 29 anyos na babaeng biktima at inaalam pa ang sanhi ng pagkamatay nito. Nakatakas ang 54 anyos na sospek ngunit agad ding nahabol ng ilang motorista at sibilyan at pinagbubugbog. Kasalukuyan itong nasa kustodiya ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG para harapin ang mga kasong robbery with homicide and physical injuries. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.